Hello guys, what's up? It's me again, Jonjon Mendoza Susi, and welcome to my YouTube channel. At andito na naman ako para mag-share sa inyo ng online tips and online tutorials. At sa video din na ito ay pag-uusapan natin ang Block Puzzle Legend GCash Cash Out. Dahil dun sa mga nakaraang videos natin tungkol sa GCash account number, GCash account I D, at GCash account address ay marami ang nagtatanong, at nung tinanong ko kung saan nila ito gagamitin, dun ko naalamanan na gagamitin nga nila ito para mag-cash out. Kaya naman naisipan ko na isama ito sa pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. So ilan sa mga tanong nila about sa Block Puzzle Legend ay ang kanilang GCash account number. So dito kasi sa laro na to, kapag na-reach mo na yung one hundred dollars ay pwede mo nang i-withdraw ang iyong earnings. At para ma-withdraw ay kinakailangan ang kanilang GCash account address o kaya naman ay GCash account I D. At kapag in-enter na nila ang kanilang GCash account number ay hindi ito ina-accept. Kaya naman ang ginawa ko ay nag-research ako dito sa game na ito. Napag-alamanan ko na maraming mga reviews na kung saan sinasabi na hindi ito paying application at marami ang nagsasabi na hindi ito legit. Kaya naman siguro kaya hindi ina-accept ang kanilang GCash account number ay dahil hindi na nga ito paying or hindi talaga ito paying. Kaya naman sa video natin ngayon, ang isi-share ko sa inyo ay kung papaano ba malaman kung ang isang application or website ay paying o hindi. So bago tayo magsimula, intro muna tayo. Bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa YouTube channel na ito, ako nga pala si Jonjon Mendoza Susi, na kung saan sa YouTube channel na ito ay nagsishare ako ng mga online tips and online tutorials. Kaya naman kung hilig mo ang mga ganitong content, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell para updated ka sa mga online tips and online tutorials na isi-share ko pa. So balik tayo guys, paano nga ba natin malalaman kung ang isang application or website ay paying talaga at nagbabayad sa mga gumagamit o kaya naman ay naglalaro ng kanilang applications? So ang pinakamagandang unang gawin ay mag-research tungkol dito sa application na lalaruin mo kung nagbabayad ba talaga to or nagbibigay ng opportunity na kumita ka. Pwede kang mag-research sa Google o kaya naman sa YouTube. Pwede mong i-type ang pangalan ng application or website at samahan mo ito ng payment proof. O kaya naman ay i-search mo yung review tungkol dito. Sa ganitong paraan, makikita mo na agad yung mga reviews at mga feedback ng ibang mga user na nakagamit na ng application or naka-access na sa website na yon. Maaaring mag-spend ka ng ilang minuto para sa pagre-research, pero mas malaki yung matitipid mo na oras dito kaysa sa lalaruin mo yung isang game or application o kaya website na kung saan mag-i-spend ka ng napakaraming oras para kumita. Pero sa bandang huli naman pala ay hindi ka naman mababayaran. Pangalawang tips naman para malaman mo kung paying or not paying ang application ay sa pamamagitan ng pagtingin ng kanilang ino-offer. Kung masyadong malaki yung ino-offer nila na opportunity na kumita at yung tipong parang nakakapagduda, ay magduda ka na. Kasi baka mamaya, hinahype ka lang ng mismong application kaya ganun kataas yung ino-offer nila para ma-divert yung attention mo at maglaro ka na agad ng kanilang application. So pangatlong tip na pwede mong gawin ay i-search mo ang kanilang website at i-check mo yung kanilang about section o kaya naman ang kanilang customer service contact number o kaya naman ay customer service contact information. At dito, bago ka magsimula, subukan mo nang i-contact sila para magtanong ng iyong mga questions. At dito, hintayin mo muna yung reply nila. Kasi baka mamaya, kapag nandun ka na sa point na nalaro mo na yung isang application or game at naabot mo na yung payment threshold at kung saan pwede ka na rin mag-payout kaso nagkakaroon ng problema. Ngayon, syempre, mag-i-inquire ka sa kanilang customer service tapos hindi naman pala sila nagre-reply. So parang sign na rin yon na baka mamaya hindi paying yung isang website kaya hindi sila nagre-reply sa kanilang mga customers. Kaya kaysa masayang yung oras mo, maganda na i-reach mo na muna sila agad para malaman mo na, uy, nagre-reply naman pala sila, para, para kung nagkaroon ng problema, alam mong mare-replyan ka agad at matutulungan ka sa question mo. So ayun lang guys, sana nakatulong sa inyo ang shinare ko ngayon tungkol sa Block Puzzle Legend GCash Payout at kung papaano malaman kung paying or not paying ba ang isang application or website. At kung nakatulong sa inyo yung video na ito ay bigyan nyo naman ng like, at kung may iba pa kayong katanungan ay pwede kayong mag-comment down below at sasagutin natin yung mga questions nyo. O kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.